Mga kaibigan, mga kapatid, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. May mga pagkakataon bang sinuway natin ang kalooban ng Panginoon? O marunong ba tayong makinig upang sundin ang kanyang kalooban? Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ngayon ay araw ng Huwebes, nasa ikalimang araw na tayo sa buwan ng Setyembre at tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagninilay taong 2024. Sa araw na ito, sabayan ninyo ako sa pagninilay kung ano yung mga magagandang aral na mapulot natin sa pagbasa na ibinabahagi sa atin ng ating inang simbahan. Sa araw na ito, ang ating pagbasa ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo 5, versikulo 1 hanggang 11. Dito isinalaysay ni San Lucas na ang mga alagad ay pumalaot upang manghuli ng isda. At matagal na oras ang kanilang ginawa, ibinuhos upang makahuli ng isda, ngunit walang silang nahuli. Hanggang nakita sila ni Jesus at tinanong sila at sinabihan na ihulog muli nila ang kanilang lambat. Sa kakayahan ni Pedro bilang tao, sinagot niya si Jesus na, "Guro, kanina pa kami nanghuhuli ng isda, ngunit wala kaming nahuli. At dahil sinabi mo, susundin namin." At doon, nang sinunod nila ang utos ni Jesus, nang inihulog nila ang kanilang lambat, marami silang nahuling isda na halos mapunit ang kanilang lambat. At sa bandang huli, namangha sila. Ngunit sinabihan sila ni Jesus, "Simula ngayon, kayo ay mangisda na ng tao." Mga kaibigan, gaya ng mga karanasan ng mga disipulo na sinabihan ni Jesus na maging mangingisda na ng mga tao, tayo rin bilang binyagan, sana maging instrumento na Makapagbigay ng paanyaya, inspirasyon, at lakas sa ating kapwa upang madama nila at mahanap ang buhay na presensya ng ating Panginoon. Na gaya ng mga alagad, tayo rin ay maging saksi upang tawagin ang mga naligaw na mga tupa. Na tayo ay maging instrumento upang mapabilang din sila sa ating simbahan at mapabilang at kilalanin na tunay at tapat na anak ng Diyos. Ito naman talaga ang ating misyon, that we can give an encouragement to others to find Jesus in a way that we find Him, that we become an instrument for them to find peace in Christ. Sana tayo, bilang binyagan gaya ng sinabi ko, ay manghuli din ng isda, makahikayat ng mga kapatid nating naligaw na sumapi sa simbahan na itinatag ni Kristo. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging tapat na saksi mo, na maging instrumento ng iyong paghahari. Amen.